Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa Roblox boy. At lalaruin natin tong Papa Pizza na to guys. Susubukan nating takasan tong pizza man na to. Ayan oh. Oh man, grabe nakakatakot yung mga ngipin nito guys. Oh, ang tutulis. Mamaya kagatin tayo niyan. Masakit yan. Oh no. Tara tara, let's go. Yan guys, nandito na tayo sa loob guys. Grabe, paano, anong gagawin natin dito guys? Grabe, ang dami mga pizza dito hindi na naubos guys. Oh, oh man. Asan na kayo yung mga kumakain dito guys? Nagkalat yung mga pizza. Siguro kinain na sila ni Papa P. Yun oh, si Papa Pizza yun guys. Papa Pizza, evil pizza yun. What? Meron pa ditong bungo guys. Ayan oh. No, no. Mukhang lulutuin nila yung bungo ng tao guys. Tara tara, let's go.
What?
No turn back now. Naku, bawal na daw tayo bumalik guys. Tara tara, let's go. Tatakasan na natin tong pizza man na to. Tara. Yan. Nandito na tayo. Pababa na tayo guys. Naku po, mukhang nakakatakot naman yung daan na to guys. Oh man. Mamaya gawin tayong pizza nun guys. What? Grabe. Naku po, bakit may mga, may mga ano dito guys. Ayan oh, may mga ginigiling na tao guys. May mga buto, pati mga laman-laman guys. Oh no. Bawal tayo malaglag dyan guys. Tara tara, susubukan natin takasan na to guys. Mamaya magaya pa tayo dito. Ang daming mga buto-buto guys. Tara, let's go. Talunan natin to guys. Ayan oh. Hey, let's go. Dahan-dahan lang guys para di tayo malaglag. What?
What?
<laughs> Nalaglag tayo guys. Tara tara. Ayan oh. Tatalunan lang natin to guys. Dahan-dahan lang. Hey, andito na. Nakalagpas na tayo sa wakas. He's here. Mukhang andito na si Pizza Man guys. What? Ayun oh. What? Ah, natanggal. <laughs> Na ano yung ano nyo? Na naipit siya dun oh. Kalas yung mga katawan niya guys. Yan oh. Ba't ka bumabalik? Naku po, mukhang si andun nga si Pizza guys. Oy tropa, sumama ka sa akin dito. Ba't ka babalik dyan? Hindi dyan ang daan. Oh, anong ginagawa mo dyan? Ba't tumatalon ka dyan? Yan oh, dito ka tumalon oh. Diyan oh, sa ilalim. Para machop-chop yung katawan mo.
What?
<laughs> Tara tara. Ano, saan ka ba pupunta? Hayaan na natin yan guys. Mukhang magsusuicide na yan. <laughs> Tara tara, dahan-dahan lang tayo dito. Mamaya kagatin tayo niyang mga bakal na yan. Ang, da ang dami mga pizza dito guys. Oh man. Yan oh. Kanino kayang pizza? What?
Oh no! Bakit nawala ng ilaw? Bakit nag-brown out? What? Andito si Papa Pizza! Takbo! <laughs> Hinahabol tayo ni Pizza Man! Takbo tayo dito! Asan na yung daan dito guys? Oops! Kailangan natin tumalon dito. Oh! Andito na pala tayo. Nakalagpas na tayo kay Papa Pizza. Oh, bakit may mga ano dito? Ihi dito guys. Ang baho naman dito guys. Nandito tayo sa kanal. Tara tara. Yun oh. Talon lang tayo dito guys. Ay oh. Hop, ya. Dahan-dahan lang. Oh, panis. Tapos tutulay tayo dito guys. Dahan-dahan lang tayo dito. Oh, muntik na tayo malaglag dun ah. Kailangan lang natin magdahan-dahan dito guys. Mamaya malaglag tayo dito sa ilalim. Ako po, feeling ko ang baho niyan. May mga tay-tay siguro yan ng mga ano ni Papa Pizza. Haha. Nandiyan siguro yung mga tay niya. Tara, let's go. Nakaakyat na tayo. Yan o, akyat tayo dito sa taas guys. Anong gagawin natin dito? What? Bakit may ano dito? Oh, andito si Papa Pizza guys. Ayun o, inaabangan tayo. Grabe, nakakatakot. Ah, grabe. Ayun o, pulang-pula yung mata niya guys. Saan na tayo pupunta dito? Wala bang daan dito guys? Ayan o. Mukhang kailangan natin dumaan dito sa loob guys. Oh, yan. What? Don't touch the cobweb. Oh no, kailangan nata natin talunan to guys. Yan oh. Oh, ay, grabe. What?
One eternity later.
Yo boy, let's go. Nak- nakalagpas din tayo dito sa wakas. Grabe, ang hirap naman tumalon dun. Oh, nalaglag tayo guys. Ayan oh. Andito na tayo. Ano na naman kaya to dito guys? Teka, feeling ko oh. What?
What?
Paano yun? Paano tayo makakatakas dito? What? Paano yung makakatakas dyan? Ah, bawal ka umano. Bawal ka tumapak dun sa parang ano. Bawal ka tumapak dun sa parang ito. Tinapakan mo yan. Iipitin ka na ito mga tusok-tusok na to. Ah, basic lang pala to. Tara tara, dito naman tayo guys. Grabing hirap. Ito yung mga mahirap guys. Ito yung dito ko nahihirapan eh. Yan oh. Yan oh, biglang nagdo-double jump yung ano ko. Nagdo-double jump yung talon ko guys. Nahihirapan ako sa mga ganito na ano. Mga obstacle na ganito. Yan oh, biglang nagdo-double jump.
Saan na to guys? Saan na to? Paakyat ata to eh. Ang hirap naman nun guys. Yo guys, ayan, nakalagpas na rin tayo sa wakas guys. Grabing hirap naman ng daan na yun guys. Ayoko ng mga ganong daan guys. Ang hirap sobra. Hindi ko kaya yung mga ganun eh. Pero ano natin, nalagpasan natin guys. Pa. Patalon-talon, ang hirap tumalon-talon guys. Nagdo-double, double jump yung ano ko, keyboard ko. Yan no. Aakyat daw tayo dito tapos he's here. Ah, alam ko na to guys. Lalabas na naman dito si Papa Pizza. Kabisado ko na to eh. Ayan no. Nandito siya oh. Ayun oh. Put. Takbo. Oh man. Saan yung daanan dito guys? Alam ko na. Daanan na natin. What? Grabe. Ah, alam ko na yung daan kung saan tayo tatakbo. Dito guys. Dito tayo dadaan. Hop, yeah. Ito. Oh, <laughs> kala mo maabutan mo kami ah. Ito na naman yung ganitong daan guys. Hirap na hirap talaga ako sa ganito. Hirap na hirap ako tumalon sa mga ganito eh. Yun oh. Pero nakakatalon tayo. <laughs> Nakakatalon tayo dyan guys. Kahit sobrang hirap yan. Kakayanin natin yan. What?
What?
Nas nasunog tayo. Pero okay lang, at least naka ano na tayo. Nakalagpas na tayo dyan. Oh, paano tayo tatalon dyan? Ang, ang sikip-sikip. Yan oh. Talunan daw natin. Hey, let's go! Nakalabas na tayo. Okay, yan na naman next dito. Find the crowbar. Ah, bawal siguro natin dikitan tong mga bungo na to. Ayun oh. Alam ko na yung mga, alam ko na yung mga diskarte nyo dito sa Roblox, boy. Hindi nyo na ako maloloko dito. Asan na yung ano? Yan oh. Oh, ganun lang pala yun guys. Oh, pwede na buksan natin yung pinto. Kung dinikit, kung dinikitan natin yung mga ano na yan, mga kalansay na yan, hindi namatay tayo. Ay, basic, alam ko na yung mga galawan dito sa Roblox, boy. Kabisado ko na to. Yan oh. Huh? Tatalon-talon lang tayo dito sa elevator nila oh. Oh, let's go.
Grabe, ang bagal naman na ito. Wala ba dito ano? Turbo na elevator? Ang tagal eh. Tagal natin umakyat dun sa nakatuktok oh. Ano? Oh, dito na naman itong mga tusok-tusok. Takbo! Ay na. Antayin natin yung ano, unang bukas. Yan. Takbo agad. Opya. Oh. Okay, antayin natin ng isa pa. Kasi nalit tayo. Takbo. Kitchen. Punta daw tayo sa kitchen. Grabe, may umiikot-ikot na naman na ano, mga kalansay oh. Oh, laglag siya boy. <laughs> Daan-daan lang kasi ang talon. Ganyan no. Daan-daan lang. Ma makakapunta ka rin sa finish line boy. Huwag kang magmadali. You know. Daan-daan lang tayo dito guys. Yung madalin to. Roblox to eh. Uy, what?
What?
Na ano tayo ah. Maandar pala yun. Kala ko dire-diretso ka lang. Okay, alam ko na to.